Nagising ang publiko sa isang malungkot at kontrobersyal na balita nitong Miyerkules, Nobyembre labing-walo, dalawang libo dalawampu't lima, matapos matagpuang walang buhay ang dalawampu't apat na taong gulang na model at social media personality na si Ivan Cezar Ronquillo sa loob ng kanilang tahanan sa Quezon City. Ayon sa inisyal na ulat ng mga otoridad, idineklarang dead on arrival si Ivan nang dalhin sa ospital at tinitingnan ngayon ng investigasyon ang posibilidad na ito ay isang kaso ng apparent suicide. Mas lalong naging mabigat ang balita dahil kasunod lamang ito ng pagkamatay ng kanyang dating kasintahan at kababata na si Gina Lima, isang freelance model na pumanaw noong Linggo, November sixteen, sa parehong residence kung saan natagpuan din si Ivan ilang araw matapos ang insidente. Si Ivan mismo ang nagdala kay Gina sa ospital matapos niya itong matagpuang hindi na tumutugon. Hindi pa rin tiyak kung ano ang tunay na naging sanhi ng pagkamatay ni Gina, ngunit patuloy ang forensic examination. Ilang oras bago natagpuan si Ivan, nagpost ito ng emosyonal na mensahe sa kanyang social media account, kung saan tila ipinapahayag niya ang matinding pagdadalamhati at paghahanap ng kasagutan. Nakalagay sa kanyang huling post ang mga katagang nagpapakitang hindi niya kinakaya ang bigat ng sitwasyong kanyang kinakaharap, kasama na ang matinding lungkot mula sa pagkawala ni Gina. Marami ang nagsabing tila may hudyat ang kanyang mga salita na hindi na niya nakikita ang pag-asang makamove on pa mula sa nangyari. Sa mga nakalipas na araw bago ang kanyang pagkamatay, naging tampulan ng intriga si Ivan matapos siyang maipit sa mga alegasyon at chismis na kumalat sa social media. Ilang content creators at netizens ang naglabas ng haka-haka at maling impormasyon na nagdulot ng matinding online harassment laban sa kanya. May mga nag-akusa at may mga nanisi sa kanya sa biglaang pagkamatay ni Gina, kahit walang malinaw na ebidensya o pahayag mula sa authorities. Dahil dito, maraming kaibigan ni Ivan ang naniniwalang isa sa malaking salik ng kanyang pagbagsak ay ang matinding cyberbullying at social pressure na naranasan niya. Ayon sa malalapit kay Ivan, ilang araw na raw nilang napapansin ang kakaibang lungkot at pag-iisa nito. May mga pagkakataong hindi raw ito kumakain ng maayos, tahimik lamang sa isang sulok, o bigla na lamang umiiyak.
Ilan sa kanyang mga kaibigan ang nagbahagi na si Ivan ay sensitibo at madaling maapektuhan ng masasakit na salita mula sa ibang tao, lalo na kung may kinalaman sa mga taong mahal niya. Samantala, nananawagan ngayon ang pamilya ni Ivan ng respeto at privacy habang patuloy na iniimbestigahan ang kaso. Hindi sila nagbigay ng detalyadong pahayag, ngunit umaapela sila sa publiko na itigil ang pagkalat ng maling impormasyon at huwag magsisi o mambintang sa sinuman habang wala pang opisyal na resulta ang imbestigasyon. Iginiit din nila na hindi si Ivan ang dapat sisihin sa nangyari kay Gina. Sa kasalukuyan, hinihintay pa ang buong autopsy report upang malaman ang eksaktong dahilan ng pagkamatay ni Ivan at kung may iba pang salik na nakapaloob. Gayun din, patuloy na pinag-aaralan ng mga pulis ang mga huling galaw niya bago ang insidente, pati na rin ang kanyang mga online posts at mga taong huling nakausap para sa mas kumpletong larawan ng mga pangyayari. Ang biglaang pagkamatay nina Gina at Ivan ay nagdulot ng malawakang diskusyon tungkol sa mental health, epekto ng online harassment, at kung paano nagiging mapanganib ang social media speculation sa mga panahon na ang isang tao ay dumaraan sa matinding trauma. Marami ring celebrities, influencers, at netizens ang nagpaabot ng pakikiramay at nagpaalala sa kahalagahan ng paghingi ng tulong sa mga pagkakataong hindi na kaya ng damdamin o isipan. Huling beses na nakita si Ivan online ay nagpo-post siya ng mga litrato at video na tila nangungusap tungkol sa sakit na kanyang nararamdaman. Ilan sa kanyang followers ang nagsabing sana ay mas may nakapansin sa mga senyales ng kanyang pagod at depresyon. Naging paalala ito sa marami na ang kasiyahang nakikita online ay hindi laging kabalikat ng tunay na kalagayan ng isang tao sa likod ng kamera. Sa ngayon, magkasunod na iniluluksa ng pamilya, mga kaibigan at komunidad ang dalawang kabataang ang buhay ay naputol ng hindi inaasahan. Nananatiling bukas ang imbestigasyon at maraming umaasa na makakamit din ng dalawang panig ang kapanatagan at linaw. Nagising ang publiko sa isang malungkot at kontrobersyal na balita nitong Miyerkules, November nineteen, two thousand twenty-five, matapos matagpuang walang buhay ang dalawampu't apat na taong gulang na model at social media personality na si Ivan Cezar Ronquillo sa loob ng kanilang tahanan sa Quezon City. Ayon sa inisyal na ulat ng mga otoridad, idineklarang dead on arrival si Ivan nang dalhin sa ospital at tinitingnan ngayon ng imbestigasyon ang posibilidad na ito ay isang kaso ng apparent suicide.
Mas lalong naging mabigat ang balita dahil kasunod lamang ito ng pagkamatay ng kanyang dating kasintahan at kababata na si Gina Lima, isang freelance model, na pumanaw noong Linggo, Nobyembre labing-anim, sa parehong residence kung saan natagpuan din si Ivan ilang araw matapos ang insidente. Si Ivan mismo ang nagdala kay Gina sa ospital matapos niya itong matagpuang hindi na tumutugon. Hindi pa rin tiyak kung ano ang tunay na naging sanhi ng pagkamatay ni Gina, ngunit patuloy ang forensic examination. Ilang oras bago natagpuan si Ivan, nagpost ito ng emosyonal na mensahe sa kanyang social media account kung saan tila ipinapahayag niya ang matinding pagdadalamhati at paghahanap ng kasagutan. Nakalagay sa kanyang huling post ang mga katagang nagpapakitang hindi niya kinakaya ang bigat ng sitwasyong kanyang kinakaharap, kasama na ang matinding lungkot mula sa pagkawala ni Gina. Marami ang nagsabing tila may hudyat ang kanyang mga salita na hindi na niya nakikita ang pag-asang makamove on pamula sa nangyari. Sa mga nakalipas na araw, bago ang kanyang pagkamatay, naging tampulan ng intriga si Ivan matapos siyang maipit sa mga alegasyon at chismis na kumalat sa social media. Ilang content creators at netizens ang naglabas ng haka-haka at maling impormasyon na nagdulot ng matinding online harassment laban sa kanya. May mga nag-akusa at may mga nanisi sa kanya sa biglaang pagkamatay ni Gina, kahit walang malinaw na ebidensya o pahayag mula sa authorities. Dahil dito, maraming kaibigan ni Ivan ang naniniwalang isa sa malaking salik ng kanyang pagbagsak ay ang matinding cyberbullying at social pressure na naranasan niya. Ayon sa malalapit kay Ivan, ilang araw na raw nilang napapansin ang kakaibang lungkot at pag-iisa nito. May mga pagkakataong hindi raw ito kumakain ng maayos, tahimik lamang sa isang sulok o bigla na lamang umiiyak. Ilan sa kanyang mga kaibigan ang nagbahagi na si Ivan ay sensitibo at madaling maapektuhan ng masasakit na salita mula sa ibang tao, lalo na kung may kinalaman sa mga taong mahal niya. Samantala, nananawagan ngayon ang pamilya ni Ivan ng respeto at privacy habang patuloy na iniimbestigahan ang kaso. Hindi sila nagbigay ng detalyadong pahayag, ngunit umaapela sila sa publiko na itigil ang pagkalat ng maling impormasyon at huwag magsisi o mambintang sa sinuman habang wala pang opisyal na resulta ang imbestigasyon.
Iginiit din nila na hindi si Ivan ang dapat sisihin sa nangyari kay Gina. Sa kasalukuyan, hinihintay pa ang buong autopsy report upang malaman ang eksaktong dahilan ng pagkamatay ni Ivan at kung may iba pang salik na nakapaloob. Gayon din, patuloy na pinag-aaralan ng mga pulis ang mga huling galaw niya bago ang insidente, pati na rin ang kanyang mga online posts at mga taong huling nakausap para sa mas kumpletong larawan ng mga pangyayari. Ang biglaang pagkamatay ni Gina at Ivan ay nagdulot ng malawakang diskusyon tungkol sa mental health, epekto ng online harassment, at kung paano nagiging mapanganib ang social media speculation sa mga panahon na ang isang tao ay dumaraan sa matinding trauma. Marami ring celebrities, influencers, at netizens ang nagpaabot ng pakikiramay at nagpaalala sa kahalagahan ng paghingi ng tulong sa mga pagkakataong hindi na kaya ng damdamin o isipan. Huling beses na nakita si Ivan online ay nagpo-post siya ng mga litrato at video na tila nangungusap tungkol sa sakit na kanyang nararamdaman. Ilan sa kanyang followers ang nagsabing sana ay mas may nakapansin sa mga senyales ng kanyang pagod at depression. Naging paalala ito sa marami na ang kasiyahang nakikita online ay hindi laging kabalikat ng tunay na kalagayan ng isang tao sa likod ng kamera. Sa ngayon, magkasunod na iniluluksa ng pamilya, mga kaibigan at komunidad ang dalawang kabataang ang buhay ay naputol ng hindi inaasahan. Nananatiling bukas ang imbestigasyon at maraming umaasa na makakamit din ng dalawang panig ang kapanatagan at linaw. Huling beses na nakita si Ivan online ay nagpo-post siya ng mga litrato at video na tila nangungusap tungkol sa sakit na kanyang nararamdaman. Ilan sa kanyang followers ang nagsabing sana ay mas may nakapansin sa mga senyales ng kanyang pagod at depression. Naging paalala ito sa marami na ang kasiyahang nakikita online ay hindi laging kabalikat ng tunay na kalagayan ng isang tao sa likod ng kamera. Sa ngayon, magkasunod na iniluluksa ng pamilya, mga kaibigan at komunidad ang dalawang kabataang ang buhay ay naputol ng hindi inaasahan. Nananatiling bukas ang imbestigasyon at maraming umaasa na makakamit din ng dalawang panig ang kapanatagan at linaw. Huling beses na nakita si Ivan online ay nagpo-post siya ng mga litrato at video na tila nangungusap tungkol sa sakit na kanyang nararamdaman. Ilan sa kanyang followers ang nagsabing sana ay mas may nakapansin sa mga senyales ng kanyang pagod at depresyon.
Naging paalala ito sa marami na ang kasiyahang nakikita online ay hindi laging kabalikat ng tunay na kalagayan ng isang tao sa likod ng kamera. Sa ngayon, magkasunod na iniluluksa ng pamilya, mga kaibigan at komunidad ang dalawang kabataang ang buhay ay naputol ng hindi inaasahan. Nananatiling bukas ang imbestigasyon at maraming umaasa na makakamit din ng dalawang panig ang kapanatagan at linaw. Nagising ang publiko sa isang malungkot at kontrobersyal na balita nitong Miyerkules, November nineteen, two thousand twenty-five, matapos matagpuang walang buhay ang dalawampu't apat na taong gulang na model at social media personality na si Ivan Cezar Ronquillo sa loob ng kanilang tahanan sa Quezon City. Ayon sa inisyal na ulat ng mga otoridad, idineklarang dead on arrival si Ivan nang dalhin sa ospital at tinitingnan ngayon ng imbestigasyon ang posibilidad na ito ay isang kaso ng apparent suicide. Mas lalong naging mabigat ang balita dahil kasunod lamang ito ng pagkamatay ng kanyang dating kasintahan at kababata na si Gina Lima, isang freelance model, na pumanaw noong linggo, ikalabing anim ng Nobyembre,
Sa parehong residence kung saan natagpuan din si Ivan ilang araw matapos ang insidente. Si Ivan mismo ang nagdala kay Gina sa ospital matapos niya itong matagpuang hindi na tumutugon.
Hindi pa rin tiyak kung ano ang tunay na naging sanhi ng pagkamatay ni Gina, ngunit patuloy ang forensic examination. Ilang oras bago natagpuan si Ivan, nagpost ito ng emosyonal na mensahe sa kanyang social media account, kung saan tila ipinapahayag niya ang matinding pagdadalamhati at paghahanap ng kasagutan. Nakalagay sa kanyang huling post ang mga katagang nagpapakitang hindi niya kinakaya ang bigat ng sitwasyong kanyang kinakaharap. Kasama na ang matinding lungkot mula sa pagkawala ni Gina. Marami ang nagsabing tila may hudyat ang kanyang mga salita na hindi na niya nakikita ang pag-asang makamove on pa mula sa nangyari. Sa mga nakalipas na araw, bago ang kanyang pagkamatay, naging tampulan ng intriga si Ivan matapos siyang maipit sa mga alegasyon at chismis na kumalat sa social media. Ilang content creators at netizens ang naglabas ng haka-haka at maling impormasyon na nagdulot ng matinding online harassment laban sa kanya. May mga nag-akusa at may mga nanisi sa kanya sa biglaang pagkamatay ni Gina kahit walang malinaw na ebidensya o pahayag mula sa authorities. Dahil dito, maraming kaibigan ni Ivan ang naniniwalang isa sa malaking salik ng kanyang pagbagsak ay ang matinding cyberbullying at social pressure na naranasan niya.
Ayon sa malalapit kay Ivan, ilang araw na raw nilang napapansin ang kakaibang lungkot at pag-iisa nito. May mga pagkakataong hindi raw ito kumakain ng maayos, tahimik lamang sa isang sulok o bigla na lamang umiiyak. Ilan sa kanyang mga kaibigan ang nagbahagi na si Ivan ay sensitibo at madaling maapektuhan ng masasakit na salita mula sa ibang tao, lalo na kung may kinalaman sa mga taong mahal niya. Samantala, nananawagan ngayon ang pamilya ni Ivan ng respeto at privacy habang patuloy na iniimbestigahan ang kaso. Hindi sila nagbigay ng detalyadong pahayag, ngunit umaapela sila sa publiko na itigil ang pagkalat ng maling impormasyon at huwag magsisi o mambintang sa sinuman habang wala pang opisyal na resulta ang imbestigasyon. Iginiit din nila na hindi si Ivan ang dapat sisihin sa nangyari kay Gina. Sa kasalukuyan, hinihintay pa ang buong autopsy report upang malaman ang eksaktong dahilan ng pagkamatay ni Ivan at kung may iba pang salik na nakapaloob. Gayon din, patuloy na pinag-aaralan ng mga pulis ang mga huling galaw niya bago ang insidente, pati na rin ang kanyang mga online posts at mga taong huling nakausap para sa mas kumpletong larawan ng mga pangyayari. Ang biglaang pagkamatay nina Gina at Ivan ay nagdulot ng malawakang diskusyon tungkol sa mental health, epekto ng online harassment, at kung paano nagiging mapanganib ang social media speculation sa mga panahon na ang isang tao ay dumaraan sa matinding trauma. Marami ring celebrities, influencers, at netizens ang nagpaabot ng pakikiramay at nagpaalala sa kahalagahan ng paghingi ng tulong sa mga pagkakataong hindi na kaya ng damdamin o isipan. Huling beses na nakita si Ivan online ay nagpo-post siya ng mga litrato at video na tila nangungusap tungkol sa sakit na kanyang nararamdaman. Ilan sa kanyang followers ang nagsabing sana ay mas may nakapansin sa mga senyales ng kanyang pagod at depresyon. Naging paalala ito sa marami na ang kasiyahang nakikita online ay hindi laging kabalikat ng tunay na kalagayan ng isang tao sa likod ng kamera. Sa ngayon, magkasunod na iniluluksa ng pamilya, mga kaibigan at komunidad ang dalawang kabataang ang buhay ay naputol ng hindi inaasahan. Nananatiling bukas ang imbestigasyon at maraming umaasa na makakamit din ng dalawang panig ang kapanatagan at linaw. Huling beses na nakita si Ivan online ay nagpo-post siya ng mga litrato at video na tila nangungusap tungkol sa sakit na kanyang nararamdaman. Ilan sa kanyang followers ang nagsabing sana ay mas may nakapansin sa mga senyales ng kanyang pagod at depression. Naging paalala ito sa marami na ang kasiyahang nakikita online ay hindi laging kabalikat ng tunay na kalagayan ng isang tao sa likod ng kamera.
Sa ngayon, magkasunod na iniluluksa ng pamilya, mga kaibigan at komunidad ang dalawang kabataang ang buhay ay naputol ng hindi inaasahan. Nananatiling bukas ang imbestigasyon at maraming umaasa na makakamit din ng dalawang panig ang kapanatagan at linaw.